Ano daw pinagsasasabi na itong isang ito, na itong isang D D S na vlogger? Sabi niya, I am so happy that Sara Duterte didn't fail our generation. Ano daw? <laughs> Sige nga, Diyos ko, kung alam nyo lang, ang henerasyon na ito, ang pinakamalas at nagkaroon ng ganitong klaseng president, the vice president rather. Tapos sasabihin nyo na uh, Sara Duterte didn't fail our generation. Ang sabi niya kasi, I am so happy that Inday Sara Duterte uh, didn't fail our generation. Kahit, kahit hindi ka manalo, Inday, kahit matalo ka diyan sa impeachment, kahit di ka maging presidente, you represented our generation so well. <laughs> Paano nangyari yun? Talaga lang ba? Makakalimutan ba ng taong bayan sina Mary Grace Piattos? Sina Kokoy Villamin? Na ang ibig sabihin, malaking panggagago nitong si Sara Duterte sa ating bansa? Yung mga pangalan na yon at marami pa pong iba? Makakalimutan ba ng bansa natin yung kanyang pagmumura sa isang press con na madilim at nagbabanta? At sasabihin ko no na na yun naman ay unconditional or conditional threat lang? Makakalimutan ng bansa natin yon? Ang lala, kasi wala pa pong um, leader, nagdaa sa mga nagdaang leader ng ating bansa, walang ganito kagarapal magmura at magturo ng ibang tao at ipasa ang kanyang mga kagaguhan at kabulastugan. Tapos sasabihin nyo, sasabihin nyo talaga na you represented our generation so well? Normal pa kayo? Sass Rogando Sasot? Normal pa po kayo? <laughs> How? Kasi alam namin ang laro sa politika. Wow! Kung ibang tao yan, nagpabili na yan, nanahimik na na yan, nagpakain na yan sa sistema. Si Inday, sinapok niya yung sistema. Wow! Yun, ganun pala ang pagsapok sa sistema, ano ho? Yung uubusin ang pondo ng isang ahensya. Oh, ganun pala. Malala. Kasi sabihin na natin, ang totoong sistema, yung mga politiko hindi talaga, talaga maiwasan na may, may konting kickback, may konting na ibubulsa. Pero ito, talagang binago ang sistema. Binulsa lahat. Yun ba? <laughs> Malala na.